Isang bagong mapagpalang araw po sa inyong lahat mga Kalingap, kamusta po kayo? Naway nasa mabuti kayong kalagayan ngayon, so bagong update po natin ngayon na hinding-hindi nyo malilimutan. Micris palihim na may ginagawa, huli sa akto. Interesado ka bang malaman ito? Puis, mga Kalingap, iyan po ang ating tatalakayin sa maiksing reaction video natin ngayon. Kung interesado kang malaman po ito ay naway panoorin po hanggang dulo para malaman ang ugat ng mga nilalaman nitong video. Salamat po. At kung hindi ka naman po interesado ay maaari nyo namang i-scroll po ito. So mga Kalingap, kung ikaw naman po ay bago lang at napadaan lang sa ating munting channel ay pakisubscribe naman po at pakiclick na rin ng notification bell para palagi kayong updated sa ating mga uploads na videos. At huwag din po natin kalimutan suportahan si Kalingap Rab at ang buong team Kalingap. Maraming salamat po sa inyong lahat. Nako naman mga Kalingap, ito na ang hinihintay ninyong lahat. Mikoy at Crista Hulicam, ano nga ba ang ginagawa nilang dalawa? Mga Kalingap, isang napakalaking bagay at tulong talaga ang ginawa ni Crista at Mikoy sa Velvet Box nila. Halos ang laki ng nakuha nilang dalawang micris tandem sa Velvet Box o sa pag-online selling nilang dalawa. Mga Kalingap, nakaka-proud dahil nagawa nilang dalawa ipakita ang kanilang galing sa pag-online selling nila mga Kalingap. Hulikam talaga ang micris dahil para bang may tampo pa rin si Crista kay Mikoy at para bang ayaw pansinin ang binata. Bakit kaya ay hindi pa ni Crista napapatawad si Mikoy? Siguro ay sobrang nahiya talaga si Crista sa ginawa ng binata sa kanya. Dahil pala umano sa regalong ibinigay sa kanya ni Mikoy na hinding-hindi niya malilimutan. Akala pa naman niya ay ito ang napaka-social na regalo sa kanya ni Mikoy. Yun pala ay isang laro ang pambata na lubos na ikinagagalit ni Crista at itinampo. Si Mikoy naman kasi sobra-sobra kung magbero, halos lahat ay dinadaan na lamang sa bero. Paano ba tayo maniniwala sa kanya sa mga pinagsasabi niya kay Crista na crush niya ito at may lihim na pagmamahal na tinatago? Naku po, sana ay huwag kaagad si Crista maniwala sa kanya dahil baka bero na naman ang lahat. So akala pa naman natin ay isang napaka-special, lahat ay kaagad na na-discourage sa ginawa ni Mikoy kay Crista. Isang malaking pagkakamali talaga mga Kalingap ang ginawa ni Mikoy kaya hanggang ngayon ay hindi kaagad siya pinatawad ni Crista. May tampo pa rin talaga si Crista sa ngayon, kaya si Mikoy ay hindi rin sumusuko na patawarin siya ni Crista. Ginagawa naman niya ang lahat, halos lumuhad na sa harapan ni Crista pero wala pa ring epekto.
Ang tagal din pala makamove on ni Crista mga kalingap, kaya sa Velvet Box na nag-online selling sila ay kita mo na kay Crista na hindi niya gaanong pinapansin si Mikoy. Halos kinakalabit na siya ni Mikoy ay ayaw pa rin talagang pansinin ito. So kahit na may tampuhan ay nagawa pa rin nila ang lahat sa pag-online selling nila at ang laki pa rin ng kinita nilang dalawa. Kaya matatawag talaga natin silang may Chris lang sakalam. Halos malaki-laki rin ang kinita ni Crista dito at lahat ay hindi makapaniwala talaga mga kalingap, isang malaking tulong din talaga ang ginawa nila lalo na kay Crista. Kaya si Kuya Rab ay tuwang-tuwa naman talaga sa ginawa nila, at hindi pa iyan ang pagtatapos dahil may sorpresa na naman ang naghihintay sa micris Tandem at iyan ang ating aabangan sa kanilang dalawa. So mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating update. Pahingi naman po ng like, maraming salamat po sa inyong lahat at God bless po mga kalingap.